Hi guys, good morning. Andito po kami ngayon sa macritchie. Maglalakad po kami. Kahit 1 hour to 2 hours lang po.
Maganda pala dito.
Yes, <laughs> ang kasama ko ang aking kapatid.
Saan may sinasabi nila na maraming amo?
Ha?
Saan may sinasabi nila maraming amo?
Maraming?
Amo.
Diyan sa baba. Di tayo dumaan doon.
Maganda.
Di ba maganda dito?
Ganda. Maganda yung pag ganito yung lalakaran mo, yung tabi ng ganito ba? Ano,
Hi guys! Shout out sa inyong lahat. Gagala kami ngayon sa macritchie. Tingnan nyo guys yung view. Ang ganda-ganda ng view. Kahit anong oras na, kahit 10 o'clock, ganito yung weather. So okay lang maglakad. <clears throat> Hindi siya ganun kainit. So gusto maglakad, pwede kayo pumunta dito sa macritchie. Anytime pwede guys. Tayo na, okay na. Three little monkeys. Dalok-dalok ang isa. Ayaw mamigay. <laughs> Ayun yung isa. Oh, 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 oh. Tatakbo yan. <laughs>
Ay, kumakain ng.
Tatakbo yan siya. Ah, jinky, jinky, cellphone mo. Ayan guys, so tumakbo yung amo kasi ayaw mamigay niyan. Ayaw mamigay ng mangga sa kasama niya. Ayun, oh, doon. Doon sila pumunta. Para maprapit-rapit eh. Kakarusan ikaw karon, rabisan ka gid. Ayan guys, ang ganda na bulaklak. I'm gonna take a ano lang, quick video here. Di ba ang galing? Aha, namatay na yung iba. Kawawa naman ito.
Baw, ang likod ko hay.
Kami ang hangin, masarap ang hangin.
Parte katambok daw bada-bada lawas ko ba. Ay man, san-o pa ko maniwang man. Kabudlay mag-diet kung raku pagkaun mo.
Hi. Come on, come on, come on. Ayan guys, oh. Raku ra man amo. Raku amo, may baby. Ayun pa, baby ka amo, oh.
Ay, ang dami nga.
Ah, di ba? Ayan guys, oh. Mga baby nga amo. So, ayan na yun guys, oh. Ang cute, cute, cute. Super.
Diba ang cute? Hala, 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 away sanda. Hi guys, so ayan ang amo oh. Dan hadlok sa karadlukan. Ngadi kung ngari basi kung anuhan ikaw bala ang tawag nito, kalmuton ikaw bala. So ayan oh, lucky man oh. Naga-video-video man tana. <laughs> Hala, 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 hala. Hala, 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 raku sanda, hala. Hadlok. Diba? Hello, little monkey. Ayun, ang cute. <laughs> Ang cute ng baby monkey, oh. Ayun pa yung isa, oh.
Mommy's putting a baby.
Oh, di ba? Ang cute. Ayun, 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 ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayan, oh, yung monkey. Si Tami na. Inaano sa nanay niya. Oh, nagdidede. Ala, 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 ang cute. <laughs> So cute.
Oh, baby monkey.
Ang cute. Tapos, ayan, meron din yung isa doon, oh.
We never saw babies like that.
So cute. Super duper cute.
Look,
Ala, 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 ala. Ayun, ayan, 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 ayan.
Right, Mama?
Di ba? And tapos meron pa doon sa taas. Ayan, guys, marami yan sila. <laughs>
I hear he's smoke drinking. You see?
I
hear he's smoke drinking.
Was? Was haben Sie gesehen?
Was nicht, aber irgendwas stört.
Aha. Ah, jetzt regnet es.
<laughs> Ay, nahiya na tumalikod pa.
<laughs>
<laughs> Ay, wow, no, no, no. Guys, so sa mga bago lang dito sa Singapore, pwede po kayo dito gumala sa macritchie. Yan, ang galing ni Lolo, may music pa. Nagva-violin pa siya.
Ay, hala, hala, hala. Si Manong amo. Karon lang. <laughs> Adlaw ko basi lumpatan na ko blaw. <laughs> Pajingki-jingki yung cellphone mo. <laughs> Basi karon nerbiyoson ningkaw blaw. <laughs> Bakad-bakad itlog kamo ay.
Kaya nga. Piang.
<laughs> Bukun ti piang, ah.
Ganun talaga.
Ayan, guys, pangalawang beses ko na pala actually pumunta dito. Ayan, guys, oh. Diba, hindi ka talaga manghihinayang kung pumunta ka dito. Kasi nga, sa sobrang ganda ng lugar, kahit anong oras na. 10:27. Hindi siya mainit, kundi malamig-lamig.
呢排四個人去啊嘛，五個啊，跟阿婆老婆最尾又跟你，攞三間房。
Hi guys, andito na naman kami ulit. <clears throat> Diba guys, kahit mainit siya, okay lang kasi nga madaming kahoy. Hindi mo maramdaman yung init kasi nga marami siyang kahoy, tapos yung hangin is malamig. Tingnan guys, ang tubig, ang linaw-linaw, oh. Ang linaw-linaw. Tingnan sila guys, oh. Kung may ganito sana sa Pilipinas, di yung mga tao instead na pwede sila mag-healthy living. <sighs> Paunahin natin sila kasi lalaki ng hakbang nila. Guys, ang cute, no? Dito guys, ang sarap tumambay kasi nakaka-relax. Na-relax ka na. Napawisan ka pa. Yan guys, si Manong, oh. Si Manong. May tao doon, oh, ano sila, nagparang kayak. Ewan ko anong ginagawa nila doon sa dulo. Yan, hindi ka mag, ano, kasi nga, sobrang linaw ng tubig. So actually guys, doon kami galing sa, yun oh, doon oh. Doon kami galing sa abot ng inyong paningin, doon pa kami galing. <sighs> Next time doon naman kayo mag-iikot papunta doon sa dulo. Ito, dalawa. Ikutin kaya natin, bakit next day off natin naman, saan na naman tayo? Continuous natin? Sige. Oh, kita mo yan, kid? Na may tao doon nag-iikot, doon pa tayo pupunta. Paano pagbalik? Balik tayo dito? Oh, babalik tayo mamaya. Hindi dito. Mamaya sasabihin ko sa'yo kung saan. May mga tao doon sa pinakadulo na yun. Doon tayo mamaya pupunta. So, ibig sabihin, mga ala 1, alas 2 tayo makakauwi. Di ba ang ganda? Haba ng lakad.
Guys, isda guys, oh. Ang laki-laki. Lapu-lapu ba yan? <laughs> Ayan, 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 ayan. Hindi na makita. Nawala na tuloy. Hanap nga tayo dito.
Isang oras pa lang, kid. Isang oras pa lang na lakad.
<laughs> Rayo gid, no? Rayo pa. Ano man? <laughs> Hindi nga pwede dito magmotor-motor. Hindi rin pwede bike. <laughs> Sa Pilipinas, tubuatan da nga trail. Gibuan da karon sa karsada. Lalo sa probinsya. Kaya pa. Kay nagbalon na lang kita. Nagutom ra ko.
Next time, Ning. Okay, ang gamay lang ng talong, pero okay na, hindi mo ba sa biscuit. Akyat tayo. Ayan. Ito. Hi, Neng! <laughs> Pagod na. Wow. Wow. Pagod. Konti na lang. Ayun. Parang may daanan din. Hindi pa!
Wala nang energy, ubos na ubos na, <laughs> pakaikot-ikot. <laughs>
Hindi naman. Dahan-dahan lang.
Don't twist eating habit. Yan, monkey.
Actually guys, umakyat na ako dyan dati.
Ayun.
Diyos ko Lord, nakakahilo talaga.
Ayun.
Kaya yung kapatid ko, siya yung nagdala ng iPhone ko.
Ilang ikot na lang.
Siya yung bibidyo dyan.
Ayun. Akyat pa tayo.
Ako hindi na ako umakyat kasi nahihilo na ako.
Ilan na lang. Kunti na lang.
Hirap na hirap na yung kapatid ko kaakyat. <laughs> Hingal na hingal na. Parang 8th floor ata yan eh.
Sige mo, picture dai. Ang init kaya.
Kaya nahihilo guys, pag umakyat ka, ikot-ikot lang ng ikot-ikot. Kaya ayoko nang umakyat.
Mahirap umakyat eh.
Sayang yung inakyat natin dito kung hindi ka mag-selfie. Selfie na, selfie na.
Ayun.
May lilim talaga?
Ako Dali, dali, dali.
Dali mo! Excuse ako, te. Ganito.
Di ba sayang yung akyat pag wala?
<laughs>
Kay Aura.
Ayan, dito ako sa pinaka mataas. Ito yung view. Ayun, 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 ayun. Ah.
Andito namin sa tree top. After 2 hours, nakarating na kami sa aming <laughs> destination.
Destination.
<laughs> Taran, stop na yan.
그럼 어떻게? 천천히?
Uya, uya, gid man. Turutumbo ka di jago roja. Oy, jingke? Sige ah. 1, 2, 3, lingon. Naga-video ako, kag naga-picture ako.
So guys, ang ganda ng view, di ba? Dali lang. 1, 2, 3, go. Picture, picture, go. Ano, Ked? Worth it ba?
Oo.
Worth it yung punta mo dito?
Basta.
Buti nga wala nang amo eh. Minsan,
Ay, may daanan pala sa ilalim eh.
oo. Ay, wala na ngayon, Ked, kasi sarado na doon eh.
Nasaan? Parang kamansi, no?
Pagtakot. Pagtakot ka sa heights, huwag ka na lang pumunta doon. Di ba mas mataas pa sa puno? Tapos doon tayo, dada pupunta pa, Kid, oh. Nakita niyo kayo, yan guys, so dyan kami na naman pupunta. Ay, uwi kami dyan. Tapos yun, dito kami uwi. Layo-layo pa, mga 2 oras kalahati pa yung lalakarin namin pa uwi. Sorry, thank you. I'm sorry.
Tu veux prendre dans quel sens? Ok. Sa Facebook, para pa nila kikita niya.
Ay, mamaya may ipopost ka na.
<laughs>
Okay, picturean kita, Kid.
Mamaya lang kita. Nagtungkod. <laughs>
Ayan, 1, 2, 3, go. Go.
Tingnan ko nga bata. Gatihin pa rin eh. <laughs>
Diba, pag sa puti kasi kahit ano yung suot nila, okay lang.
Kasi na, grabe yung itlog nila, no? Mangha ako dito.
Diba kahit nga rin doon ka ganina sa ikot-ikot na yun, diba?
Oo.
Nag-video ka doon?
Oo.
Very good.
Paakyat.
Ha?
Paakyat.
Ah, okay.
Tapos yung view sa taas.
Ano kaya to? Ayan, oh. Parang naka-curious yung bunga niya. Ano ba yung bunga?
Parang nipay, no? Hindi.
Tsaka yung may bantay talaga sila dyan, kid, no?
Oo. Kahit yung
Kaya hindi ka pwede magloko-loko eh. Kasi kung walang bantay, may kameraman. Finally, we're done. Ayan guys, oh. Hi guys, ayan yung ito yung nakuha namin after 2 hours na paglalakad. 2 hours and a half. Ito yung napala namin. So worth it ang aming lakad. Ayan guys. Sige, picturean tikaw. Naka-video pa naman to. 1, 2, 3, picture. Done. Dalian mo kay naka-video to. Dapat din continuous na lang nila kaya no?
Para may trail ni.
Hindi kaya.
Kaya hindi nawawala ng tubig ang Singapore. Kasi kahit madumi, nagiging malinis. Pinipilter nila.
Filter pa naman eh. Agoy.
Dahil walang jowa. Alay. <laughs>
Si ate naghahanap ng jowa para pang-alalay daw niya.
Dito, bukit di akyat.
Pang-alalay ni ate sa bundok.
Ha?
Jowa daw. Wanted jowa.
Wala nang ana-ana.
Oh.
Saan pa tayo kakain, girl?
Kung saan lang.
Kahit, sakala ko kain tayo sa ano, pitsam doon. Sa may Pinoy food.
Kung hindi tayo makapunta doon, hindi doon tayo sa Beauty World.
Ano meron doon?
Meron doon ano ah. Turo-turo.
Meron?
Oo.
Dito ko dinala si Gladys. Kaya sinumpa niya talaga ko. Hindi na ako sasama sa'yo kahit saan.
<laughs> Dapat pag ganito, may extra ano ka, biscuit kang dala.
Oo.
Mag-say hello kay hello, madlang people, mabuhay!
<laughs>
<laughs>
I mean, CCTV.
Okay, kahit bundok-bundok dito nila, may CCTV.
Oo.
Oh, kaya nga eh.
Napaka-safe nila.
Kung papatayin ka nila dito, masisave pa ba?
Wala.
Eh bakit ba? At least may ano sila. Saan kanila hanapin?
Kahit tanghaling tapat, okay lang, no?
Oo. Kasi malilim naman. Hindi katulad nung nagpunta kami ng Sentosa.
Oh, pati ang hangin.
Ang sakit-sakit ang sakit ng mata ko, hindi ko na maimulat kasi walang shade na dala. Ang init.
Kung hindi bali, wala akong sombrero, basta may shade ako. Kaya,
Maganda dun sa Siloso, yung may mga history. Maganda doon.
oo, yun yung, oo, doon nga daw maganda nga nakita ko nga sa Facebook din eh. Kaya si, ano ba, Habilito ba yun?
Huwilito.
Humilito.
Humilito, oo, doon ko yung nakita.
Huwilito. Si Huwilito.
Sino ba yung Humilito na yan?
Sa ano, vloggers.
Yung sa ano ng vlogger.
Ah.
Yung mga ibang pinupuntahan niya, eh, kasi di ba nagbibigay siya ng guide, napupuntahan ko din.
Ah.
Tulad nung, ano yung tawag nito? Yung temple sa Toa Payoh.
Pati sementeryo nga, pinupuntahan niya eh.
Ah, nakapunta na ko doon yun eh.
Oh.
Sa temple doon, nakapunta na ko doon.
Maganda rin sa Chinese Cemetery. Ay, ang ganda naman ng ano na yan.
Ah, ayun ah.
Ang ganda.
Hindi may pang... Hapit na mag-4 na oras ang lakad.
Oh, di ba ang sabi doon sa ano, 5 to 4 hour?
Huh.
Ay!
Ah, first time in my life. Ayan ang amo. Wala kaming pagkain. Kami nga ang may-ari ng bagong <laughs> gutom.
At dito na nagtatapos ang aking for
Kaya wag ka nang tumalon sa amin.
Ayaw
Maawa ka.
today's video.
mo picture na. Ilagay mo yung selfie stick doon.
Thank you sa panonood.
Nakalakad na tayo.
Don't forget to subscribe. Bye!